Ayan guys, pang twenty days na namin ngayon dito. Ayan, ang ginagawa namin ngayon, nagra-runner na kami. Ayan oh. Runner pa lang po yan para sa tie beam. Ayan oh. Tie beam yan sa tie beam. Guys. Ayan, hanggang doon yan. Mayroon pa yung papunta doon guys. Ayan oh. Mayroon pa doon ng gag- isang grupo nagagawa din ng tie beam. Yung iba, yung mga labor, ayan. Yung lupa, pinapantay na nila yung lupa. Yung mga scale naman, ayan, sa runner sila. Pero pag natapos yan yung lupa na yan, patulungin ko rin mga labor dito. Maglagay ng runner. Ayan. Matututo din yan. Pag tinuruan lang yan, matututo yan. Lagyan mo pa yan. Ganyan.
Patibay.
Sus. Yan, patibayan yan sa ilalim naman ng ano yan. Ilalim ng lupa yan. Ayan guys, oh. <clears throat> Tubo yung gamit namin guys. Wala, hindi kami gumamit ng ano, kahoy. Marami kasing ano. Padami ng padami yung kahoy namin. Madaming tambak. Kaya ayan, tubo nang ginamit namin para maiwasan na yung maraming basura. Grabe kasing kalat ng kahoy. Daming kalat. Ayan, tubo na lang ang ginagamit namin. Walang kawal, walang kalat, iwas pa sa pako. Madaming napapako pag kahoy ang gamit. So ayan guys, thank you guys.